Ba silang Bee Gees din, di ba? <laughs> Hindi. Ah, Yellow Bird. O kaya, ba silang Bee Gees din, di ba? <laughs> Hindi. Ah, Yellow Bird.
Marapat na magtiis kaya kung ika'y may katulong sa gitna ng mga alon, maliligtas panganib ng daluyong kung palad mo'y ilagak sa Panginoon. Aming nadarama panganib tuwing na puso'y kumakaba, tulungan mo, Ama. Aming nadarama panganib tuwing na puso'y kumakaba, tulungan mo, Ama. Diba? Sakto ah. Parang ikaw lang hindi lumaki ah.
Naubos buhok ko. Diyan makapal pa eh.
Uh, eh mag uh, chichismis sa'yo ng kung ano-ano. O yan ika, eh ganito. Huh? Kesyo nag, nag-ooperate ika yan ng nightclub. Eh, isipin mo naman, matinulang isip mo. No, kapatid na Rodel.
Opo.
Ah. Ay, ika, nakita pa ika, nandun ika sa nightclub ika na ano. <laughs> Tapos, nandoon ka dahil isang events place na kung saan, eh, merong nagdiriwang ng Sabbath anniversary. Sino matino ang kulokoy ng ano, kapatid na Rodel, ano?
Opo. Opo.
Diba? O kaya nga, ako sinasabi ko nga, no, oy, yun ika, nag-ooperate yan si Razon ng nightclub. Nunca, never akong nag-operate ng nightclub. Never akong nagtinda ng alak, kapatid na Rodel.
Opo, kuya.
O ngayon, eh kung ang paniniwalaan mo yung mga makakati ang labi na naninira at nagsasabi na ako eh nagtitinda ng alak, ako eh ganito, nag... Ay, dalawang bagay lang naman yan eh. Sino ang mas paniniwalaan mo o saan ka dadalhin? Yan ba ang iniaaral natin? Patuloy nga iniaaral natin yan eh. At kung halimbawa, sa isang pagkakataon, kapatid na Rodel, kagaya ng nangyari halimbawa kay Pedro, eh nakapanungayaw si Pedro. O for the sake of argument, iniaral ba ni Pedro yon?
Hindi po.
O ngayon, eh covered ba siya ngayon ng sinasabi ni Pablo?
Covered po siya nung araw.
Covered yan.
Hindi, hindi nakalimutan na pasalamatan magpakailan pa.